Hi. Eh, dumayo pa si Aling Maliit maglaro. Dala-dala yung basket ng laruan niya. Ah, <laughs> mainit dyan, oh. Look, oh, mainit. You see? May araw. Hmm. Saan punta? O, yan mo yan. Dito ka lang. Ah, dito ka lang. Hmm. O, saan na yung toys mo? Saan ang toys mo?
Ayan, no?
Ah.
Ayan.
Ha?
I have
Oh, mahulog ka. Mahulog ka. Dito ka lang. Mainit eh.
Oh, baby.
Oh, ba't humiga na? Ha? Ba't humiga na? Si Aling Maliit.
Ah.
Ha? Ha? Ba't humiga na? Tayo na. Hops. <laughs> Gusto mo matulog?
No.
Ha?
Asa.
Oy, ba't dyan? May araw, oh. Ha? Hindi mo mainit. Dito ka lang, oh.